Hi guys! It's me again, your Mommy Lie, and welcome to my journey. For today's video, I am writing. Nakakagulat yon because I don't used to write something, but this time, nagsulat ako. Kung ano man po ang aking sinusulat, hayaan nyo na sa akin yon. Pero this notebook po kasi ay kay Baby Momo. Hindi ako binigyan ng bago kong OB ng baby book. So, nag-create ako ng bago. Ang dami kong notebooks from the past work ko. Gustuhin ko man po na mag-concentrate dito sa aking sinusulat, hindi ko siya magawa. Siyempre, dahil kasama pa rin natin si Mimi. At hindi maaalis na kailangan kong gampanan ang aking mommy duties. So, mapapansin ninyo dito yung mayat maya akong pagtingin kay Lumi, mayat maya akong pagsagot sa mga concern, mayat maya akong pagbibigay ng atensyon sa kanya. Maya-maya, nanghingi na siya sa akin ng banana. Then I said, kumuha ka doon, nasa taas ng ref. She knows how to do it kasi meron siyang sariling stool dito. Aapakan niya lang yon and then kukuha na siya ng saging. And then I requested ng aking orange, yung aking favorite orange. Well, it's been a while since the last time na nagsulat ako. I think last year yon, mga bandang August. Pero yun, sulat lang dahil may mga kailangan akong ilista. Pero yung ganitong masinsinan at talagang nagbibigay ako ng effort and time and ng aking emotion dito sa aking sinusulat, iba sa pakiramdam. Even nung nagtatrabaho ako since 2011, bihira akong magsulat. Sometimes nagsusulat lang ako kapag may meeting kasi ako gagawa ng minutes. Sometimes kapag may mga biglaang kailangan kong sabihin, baka makalimutan ko, susulat ko. Pero yun nga, as I said earlier, iba tong may kasamang emosyon at damdamin sa aking sinusulat. Kung magtataka naman po kayo, bakit ako nagsusulat? Hindi lang po ito dahil wala lang. I just want to express myself. This year, itong pagpasok talaga ng taon, medyo hirap. Pero i-compare last year, mahirap pa rin naman both. Mas mahirap ngayon. I-compare lang last year, Nadadala ako ng emosyon ko, nagagalit ako, mabilis ako mainis, hindi ako basta-basta iiyak, pero sigaw ako ng sigaw. This year, kahit papaano, thank you Lord for helping me na ma-overcome yon and harapin yung mga problema ng nakangiti at positibo sa life. Ang laking impact na maipasok natin sa ating sarili na makakaapekto hindi lang para sa sarili mo, para sa atin, kundi pati sa mga tao sa paligid mo kung lagi kang sigaw ng sigaw, lagi kang galit, lagi kang nakasimangot. This is the real deal. Ito yung totoong nangyayari. Ito yung reality. When this month ay nangyari na, itong pagpasok ng taon, and also, nung matapos akong magpa-check up ng aking mental health, unti-unti kong tinry na baguhin yung self ko. Unti-unti kong tinry na maging positibo kahit alam naman natin na may negatibo. Unti-unti kong sinubukan na maghanap ng ibang kalilibangan para hindi ako masyadong ma-frustrate sa mga bagay-bagay na nakaka-frustrate inside our home. Kung before, ang way ko para mailabas yung aking nararamdaman and to make happy is to go to the mall, whether bumili ako o hindi, basta kasama ko si Lumi, kakain lang kami sa mumurahin kasi I can't afford. So, masaya na ako doon. And yung ibang mga tao, ganun din nila ino-overcome yung kanilang stress, anxiety. But this time, aside from ako na yung kumikilos sa bahay, I've realized na maganda rin na tulungan yung sarili through music, bawasan yung pag-escape sa mundo, like watching Netflix kasi hindi ako nakakapag-isip ng tamang pag-resolve sa mga problemang kinakaharap. So, much better siguro na maghanap tayo ng ibang hobby para masuportahan yung needs natin mentally. So, yun lang. Thank you.